Murag uh, na yung mali ani dul. Tanawag ini nga video dul. I'll warn you, he hindi he cannot talk about operational details. Kaya pag bigla kaming sasabat at sasabihin namin, huwag siyang sasagot. That's because it's still ongoing. Uh -huh. But uh, he can tell you what happened. <laughs> ano po nangyari? Ano nangyari? Uh, good morning po. Uh, okay. Alam mo sa training sa mga military at sa police walang training para makakaharap sa press eh. Kahit <laughs> <laughs> sa bala kaya namin pero marap sa press eh. So, uh, magandang umaga po sa ating lahat kay sa ating mahal na Pangulo, Sir, uh, sa lahat mo rito. Uh, sa ngayon po, uh, hindi, po, po hindi pa po kami makakapagbigay ng saktong detalye ng pangyayari kung paano namin nasabat itong gandong kalaking halaga kasi humuusad pa rin po yung aming investigasyon. Ano po, ayaw po namin makompromiso yung uh, mangyayaring ang, at may pa po namin yung kaso laban po dun sa tao. Lamang po at maraming salamat po. So, uh, kon po, uh, meron po kaming um, regular na checkpoint na sinasagawa po dito sa bahay na Alitagtag. So, uh, as part of uh, intensified uh, crime prevention. So, part of it, uh, pina-flag down po namin yung mga sasakyan. Uh, uh, kung mayro suspicious po. So, yun po, ah uh, Sinasubject po namin for uh, inspection po. So yun po, gaya, kagaya po nung nangyayari kay dito po sa pangyayaring ito, uh, yun po ang uh, naging uh, resulta uh, na sabat po namin yung ganitong kalaking uh, kalaga po ng shabu po.